Meron tayong planer na hindi na gumagana. Hoyoma ang tatak. Hoyoma Japan. Alamin natin. Ito, testing natin. Ayan, wala siyang power. Ngayon, i-ano natin to. Check natin sa plug. Gamit tayo ng digital tester. Lagay natin sa diode symbol. Check natin kung may, kung papalo siya. Dito pa lang malalaman na sa tester kung, kung gumagana o hindi. Then, ayan, sa plug lang. Dalawang yan sa plug. Pipindutin natin yung switch. Mag-on, off. Wala. Unahin natin hanapin yung sira niya dito sa may ano. Tanggalin ko muna to yung naka-cover. Dito natin uunahin sa pinaka-wire niya. Sa two twenty volts yung pinaka-cord niya. Siyempre dito sa una yung tornilyo. Ayan yung may kulay blue. Then ito, may putol na wire. Yung kita na yung tanso. Then sa plug. Diyan natin uunahin i-test kung may putol o wala. Kasi nga hindi gumagana yung cleaner. Ito gamit tayong tester. Nasa ano pa rin to, diode symbol. Kayang-kaya, kayang-kaya nyo to basta may ano lang, tester. Then ano natin sa plug, then sa wire, pumalo. Okay, yung isa. Yung isa naman may tornilyo, wala. Ayun, isa na kagad yun. May putol na yung isang wire niya. And sunod naman natin yung ito, yung dalawang wire na yan, yung nakapasok sa loob. Nakakonect na yung armature dyan, tsaka stator, carbon brush. I-check natin. Ayan, sa may tornilyong yan. Tapos, yung dun uli sa ano, sa may wire dito. May kaduktong. Check natin. Pumalo. Ibig sabihin may connection. Ayos yung nasa loob niya. Then, switch naman isusunod natin. Yung dalawang tornilyong yan.
Then, pindutin natin on. Ayan, pumalo. Nag-on off. Ibig sabihin, ayos yung ano niya, switch. Ang problema lang talaga, yung wire. Yung pinaka-cord niya. Kaya hanapin natin yung putol nito. Kadalasan putol nito yung ano eh, yung medyo nagagalaw. Yung pinaka-cord niya. Putulin ko na rin to. Kasi nga hanapin natin. Dito kadalasan yung ano eh, nagagalaw yan. Diyan minsan. Minsan, minsan sa gitna, minsan dito sa ano, plug. Ayan, putulin na natin. Natansya ko lang yung madalas nagagalaw. Diyan na natin puputulin. Then balatan na natin siya. Ito na, iduduktong ko lang yung pinagputulan para i-check check natin sa ano niya, pinaka-plug, kung papalo, kung okay na ba. Ayan, hindi pumalo. Ibig sabihin may putol pa. Hindi pa yun yung pinakaputol niya talaga. Minsan nasa plug. Subukan naman natin dito sa plug. Then, i-check na natin. Wala pa rin. Hindi pa rin. Hindi pa rin yung, hindi pa natin nahanap yung problema. Magbabawas pa tayo rito sa kabila. And check na natin. Wala pa rin. Papalitan ko na lang to, baka maubos. Baka nasa gitna na yung putol. Ito, pinalitan ko na yung cord niya, second hand. Check natin. May palo.
Ayan, meron. Meron na. Ayun lang talaga, kailangan palitan na talaga. Kasi mahirap na pag nasa gitna na, mahirap mahanap. Balik na natin sa pinagputulan niya, iduktong na natin. Ito na, naduktong na natin. Check natin sa pinaka-plug niya. Yung dalawa, tapos pindutin natin yung switch kung papalo. Ayun, pumalo. Okay na. Ayun, nahanap natin yung problema. Pinalitan na lang natin yung cord. Eto na, saksak na natin sa two twenty volts kung gagana. Yan. Gumana.